Mahal ko si Trihulan. Hindi siya katulad mo. Hindi niya ako sasaktan. Et Ki, akala mo ba lahat ng tao ay katulad mo? Malinaw kong sinabi ang bawat salita. Hindi matatag ang aking hininga. Halos ginamit ko ang lahat ng aking lakas para sumigaw. Pumula ang aking mga mata, ngunit mas pumula ang sa babae. Tumulo ang kanyang mga luha. Hindi mo ba talaga ako mahal kahit konti? Nanginginig ang kanyang boses. Hindi kita mahal kahit konti. Dati, siguro mahal kita. Pero ngayon, may bago na akong mahal. Kung ganun, bakit mo ako iniligtas noong gumuho ang nyebe? Bakit mo inalay ang iyong buhay para iligtas ako? Nakaraan na yun. Et Kiyay, hindi mo ba naiintindihan? Nakaraan na yun. Sumigaw ako. Ayoko na kitang makita. Pwede ka bang umalis? Pwede bang wag ka nang magpakita sa akin? Ayokong makita kahit katiting sa'yo. Et Kiyay, galit ako sa'yo. Sumigaw ako sa abot ng aking makakaya. Na sinira ang huling hadlang sa isip ni Et Kinay. Ganun na lang niya ako tiningnan na tulala. Sa kanyang puso, walang katapusang sakit. Lumabas na nagawa niya akong mawala. Hindi na siya nagsalita. Ganun na lang niya ako tiningnan. Ngunit hindi tumigil ang party dahil sa panggugulo niya. Nagagalit ang pamilya Trio kahit na maliit lang ang grupo nila dahil sa panggugulo. That Tienf, kahit sinira mo ang aking engagement. Hindi ito maganda. Sinabi na rin ng aking fiancé na hindi ka na niya mahal ngayon. Et Tien, wag mo nang pilitin ang ibang tao. Pangit ang mukha ni Trihulan. Hindi niya inaasahan na mangyayari ito. Buti na lang mahal ako ng babae. Hindi siya napahiya. Walang karapatang magsalita. Tumalikod si Ted Kiife at tiningnan siya. Dahil sa kanyang aura, tumahimik agad si Trihulan. Elat K. Eli. Kailangan mo bang maging ganito? Hindi ba pwedeng matapos na lang tayo? Malalim akong tumingin sa kanya na may pagkadismaya. Nasaktan ang puso ni Ted Ki. Ngunit desidido siyang ibalik ako. Hindi maganda si Trihulan. Hindi kita pwedeng hayaang pumasok sa apoy, Kiratho. Sumama ka na muna sa akin, ipapaliwanag ko sa'yo. Sumama ka na sa akin. Susubukan sana niyang hawakan ang aking kamay. Halos nagmamakaawa ang kanyang boses ngunit hindi ako natitinag. Hindi ako sasama sa'yo. Et Ki, huwag ka nang magmatigas. Matagal na tayong hindi pwede. Kung pipilitin mo ako, mas gugustuhin ko pang mamatay sa harap mo. Biglang naging matatag ang aking mga mata. Mahigpit kong kinuha ang kutsilyo sa mesa sa tabi ko. Walang sabi-sabi, direktang tinangkang saksakin ang aking dibdib.
Huwag! Para bang nadurog ang puso ni Ethki. Hindi siya nagdalawang isip na sumugod. Gamit ang kanyang kamay, hinarang niya ang kutsilyo at hinawakan ito ng mahigpit. Dumugo ang kanyang palad. Kumalat ang sakit, ngunit buti na lang napigilan niya ako. Mahigpit na hinawakan ni Ethki ang matalim na kutsilyo. Gamit ang lakas, inagaw niya ito mula sa aking kamay. Dahil dito, mas lumalim ang aking sugat. Umabot na ito sa buto. Puno ng malamig na pawis ang aking noo. Ngunit hindi niya ako kayang galitin pa. Bitbit ang pagdududa. Parang talunang naghihirap. Dahan-dahan siyang bumaba sa entablado. Sa sandaling ito, si Trihulan ay nag-react kung anong nangyari. Dali-dali niya akong niyakap at nag-aalala. Okay ka lang ba? Chai S. Bakit ka nagkaganyan? Paano ka nasaktan? Okay lang, Hulan. Pilit akong ngumiti at pinigilan ang aking mga luha. Gaya ng dati, kapag nasa panganib ako, hindi nagdalawang isip na iligtas ako si Tetki. Ngunit dahil dito, kailangan naming lumayo sa isa't isa. Ayokong madamay siya. Tinitigan ang nag-iisang figura. Kahit anong gawin ko, hindi ko mapigilang umiyak. Akala ni Trihulan ay natakot ako kaya niyakap niya ako para aliwin. Walang nakakaalam na masakit din ang puso ko. Kahit nagkaroon ng magulong eksena si Tetki, natapos pa rin ang engagement. Inayos ko rin ang aking mood. Umuwi na tayo. Ngayon, dadalhin kita sa lumang villa para makilala ang mga nakakatanda. Masayang sinabi ni Trihulan. Matagal na niyang gustong dalhin ako sa lumang villa. Ngunit noon, hindi pa tama ang titulo. Kung tutuusin, ampon lang ako ng pamilya Beer. Ngayon, sa wakas, mayroon na siyang pagkakataon. Sa mga mata ng babae, may kumikislap na kasakiman. Ganun ba? Ikakasal na tayo. Kailan tayo pwedeng magpakasal? Hinawakan ko ang kamay ni Trihulan at sabik na nagtanong. Ano ba, nagmamadali ka? Ikakasal na tayo. Ang kasal ay parang pagpikit lang ng mata, di ba? Maghintay ka hanggang magustuhan ka ng matanda. Sigurado na yon, magtiwala ka lang. Ngumiti si Trihulan. Sa umpisa pa lang, pinili niya ako dahil dito. Walang ama, walang ina, kinupop lang ako ng pamilya B. Talagang hindi ako pwedeng bigyan ng maraming parte. Kung ikukumpara sa mga kapatid ng pamilya P, gusto pa nga nilang mamatay ako para walang umagaw sa kanilang mana. Mahina ang aking kapangyarihan. Madali akong kontrolin.
Sumakay kami sa kotse papunta sa lumang villa ng pamilya Triu. Hindi gaanong karami ang tao rito. Ilan lang sa mga direktang miyembro ng pamilya Triu. Mukhang madilim ang malaking villa. Ngunit parang hindi ko ito napansin. Bitbit ang ngiting puno ng pag-asa, hindi ba ako papagalitan ni Lolo kung hindi ako nagdala ng regalo? Paano naman? Sabik siyang makita ka. Matagal ka na niyang gustong makilala, mabuti na lang at nakilala kita, Hulan. Ngumiti ako at kumislap ang aking mga mata. Sa loob, nangungutya si Triu Hulan. Talagang ang tanga. Kung ikukumpara, hindi pa rin kaya ng pamilya Triu ang pamilya B. Isa pa, ampon lang ako. Talaga bang iniisip niya na papakasalan siya ni Hulan? Ngunit ako lang ang sapat na tanga para madali niyang makamit ang kanyang layunin. Sumagot si Triu Hulan ng hindi interesado at dinala ako sa main hall. Nakaupo si lolo ng pamilya Triu sa itaas. Nang makita niya ako, kumislap ang kanyang mga mata, siya ba ang mapapangasawa mo? Sa kanyang tono, may bahid ng kasiyahan. Tama po. Talagang top grade. Tumawa si Hulan. Anong ibig sabihin ng top grade? Hindi ko maintindihan ang ibig nilang sabihin. Nagtataka kong iniling ang aking ulo. Gayunpaman, sa puntong ito, hindi na nag-abala si Triu Hulan na magpanggap pa. Tinawagan niya ang ilang katulong para gapusin ako. Triu Hulan, bakit niyo ako ginagapos? Hindi ba ikakasal na tayo? Anong balak mong gawin? Pakawalan mo ako. Sobrang takot ako. Nagpumiglas ako. Ngunit hindi ko kaya ang mga taong iyon. Sa isang iglap lang, mahigpit na akong nagapos. Pati ang aking bibig ay tinakpan. Sisihin mo na lang ang iyong kapalaran. Nagkataon. Kailangan namin ng transportasyon ng droga. Ipinakita ni Triu Hulan ang kanyang tunay na kulay. Dahil sa mga salitang binitawan niya, nanlaki ang aking mga mata. Naintindihan ko rin ang ibig sabihin ng babae. Agad akong nagpumiglas ng mas malakas. Hindi ako tumigil sa pag-ungol at paggiling, umagos na ang aking mga luha. Sa totoo lang, maganda ang ginawa mo sa engagement natin kanina. Kung hindi lang kami nangangailangan ng tao, hindi kita gagamitin. Sisihin mo na lang ang iyong kapalaran. Dalhin niyo siya pababa. Tumawa si Triu Hulan sa aking naghihirap na paningin. Iwinagayway niya ang kanyang kamay at dinala nila ako sa bodega ng droga. Sobrang dami ng droga rito na nagulat ako. Kung kumalat ang lahat ng ito, hindi ko kayang isipin. Kinagat ko ang parte ng monitoring device sa ilalim ng aking dila. Ito ang senyales na napagkasunduan bago ko tanggapin ang misyon. Ibig sabihin pwede nang kumilos.
Ginagamit ako ni Triuhulan. Pero hindi rin naman ako nagpapakabayani. Kailangan ko rin si Triuhulan para mahuli ang malaking isdang ito. Pagkatapos ng misyon na ito, magpaplano pa rin ang organisasyon na magpanggap akong patay. Sa pagkakataong ito, ang mamamatay ay ang pagkatao ni T.S. Chaite. Gagamit ulit ako ng bagong pagkakakilanlan para sa bagong misyon. Sana, hindi ko na makita si Tat Ki Eli ulit. Hindi nagtagal, narinig ang tunog ng sirena ng pulis sa labas. Agad na nagkagulo sa bodega, may pulis. Paano nalaman ng mga pulis ang lugar na ito? Malinaw na walang nakakaalam ng lugar na ito. Paano nakarating dito ang mga pulis? Lahat ng mga gwardiya rito ay mga tauhan ng pamilya Triu. Nagpapanik ang lahat, pero matagal na nilang ginagawa ang gawaing ito. Agad nilang naisip ako. Siguradong ang lalaking iyon. Hindi pa siya katagal nakakulong. Dumating na ang mga pulis. Si Raulo. Kaya naman nakikipagsabuatan siya sa mga pulis. Hindi tayo makakatakas. Hindi rin siya mabubuhay. Ang mga taong nasukol ay kayang gawin ang kahit ano. Lalo na ang mga taong matagal nang gumagala sa mapanganib na lugar. Isang grupo ng mga galit na lalaki ang may hawak na bakal na tubo. Balak akong patayin ng mabilisan bago pa dumating ang mga pulis. Pinalibutan ako ng mga lalaki. Walang awang hinampas nila ako ng mga tubo. Para ilabas ang galit nila sa planong bumagsak, si Raulo. Patayin na ang siraulong ito. Naglakas loob pang magsumbong sa pulis. Sinasabayan ng mga panlalait ang mga hampas na parang ulan, na nagdulot ng matinding sakit sa buong katawan ko. Kahit na matagal na akong naghanda para sa sakripisyo. Pero nang dumating na talaga ang sandaling ito, natakot pa rin ako ng kaunti. Okay lang, para na rin itong pagbabayad utang kay Ed King. Linoko ko siya ng ganito katagal. Sa pagkakataong ito, patay na talaga si Kiratho. Pumikit ako at humina ang aking hininga. Pero hindi ako nagsalita kahit isang salita. Ito ang aking dignidad bilang pulis. Simula nang tanggapin ko ang misyon para imbestigahan ang malaking organisasyon ng droga, iniwan ko na ang lahat para tuluyang masugpo ang nakalalasong bukol na ito. Pero masakit pa rin, Dsat Ki Ithe. Ang tanging taong nagkasala ako ay ikaw. Sa huling sandali ng aking buhay, naalala ko na dalawang beses ko siyang iniwan dahil sa misyon na ito. Siguro galit na galit siya sa akin. Mabuti na lang, sapat na ito. Hinarap ang sakit. Hinarap ang kahihiyan, hindi ako umiyak. Sa pagkakataong ito lang. Nang isipin ko ang taong labis kong minamahal na may pusong wasak. Sunod-sunod akong umiyak. Isinuka ko ang aking dugo. Kung kaya ko lang, sana maging payapa ka taon-taon. Huwag mo na akong alalahanin. Paalam, Dsat Ki. Nawalan na ako ng pag-asa at yumuko. Tiran Ho. Isang sigaw na naglalaman ng maraming damdamin, na nagdulot ng hindi ko kayang paniwala ang pagdilat ng aking mga mata. Siya! Bakit siya? Bakit pa rin siya dumating? Sa isang iglap, bumuhos ang aking mga luha.
Hindi ko kayang pigilan ang pag-iyak. Ang mga damdaming matagal kong kinimkim ay sumabog sa sandaling ito. Nakita ko siyang tumatakbo papunta sa akin gaya ng dati. Hindi pa rin nagbabago. Pumunta ang babae sa aking harapan. Pinagtakpan ako at siya ang sumalo sa mga hampas. Ako naman ay hindi tumigil sa pag-iyak. Bakit? Bakit? Bakit ka pa pumunta? Sinabi ko na ayokong makita. Mamamatay ka, Kie. Mamamatay ka. Naramdaman ko na dahil sa pakikialam ni Kie. Mas lalong lumakas ang mga hampas nila. Unti-unting namumutla ang mukha ng babae. Ngumiti pa rin siya sa akin. Okay lang mamatay sa tabi mo. Tiranho, huwag kang umiyak. Dahil sa sinabi niya, mas lalong bumuhos ang aking mga luha. Mahigpit kong niyakap ang babae. Sinaktan kita ng ganito, bakit ka pa rin pumunta? Ayokong madamay ka. Ayoko ng ganito, Kie. Bakit? Bakit? Bakit ka pa rin pumunta? Marami akong ginawang hindi maganda. Bakit ka pa rin pumunta para iligtas ako? Dahan-dahang ngumiti ang babae. Marahan niyang pinunasan ang aking mga luha. Dahil mahal kita. Tiratho, mahal mo ba ako? Mahina ang boses ni Tut Kinay. Halos hindi na siya makadilat. Pero pinilit pa rin niya. Para itatak sa kanyang isipan ang mukha ng kanyang mahal habang buhay. Ayokong makaligtaan kahit isang segundo. Mahal kita, palagi kitang mahal. Buti naman. Masayang ngumiti si Tet Kinay. Ganun na lang siya na nagtatakip sa aking harapan. Tinanggap ang lahat ng sakit para sa akin. Matatag na pinoprotektahan ang taong labis niyang mahal. Kahit pumikit na siya at wala ng hininga. Sa wakas, dumating na ang mga pulis sa bodega. Dinakip ang lahat ng drug dealer. Ngunit si Ilat Kei ay tuluyang bumagsak sa aking harapan. Malungkot akong sumigaw at niyakap siya ng mahigpit. Ngunit huli na ang lahat. Tiratho, pigilan mo ang iyong sakit. Huwag kang masyadong malungkot sa puntod ko. Walang buhay kong tiningnan ang lapida. Inaaliw ako ng mga kasamahan ko. Alam nilang lahat kung gaano kalaki ang panganib ng pagiging pulis laban sa droga. Kapag hindi ka nag-ingat, mapapahamak ang buong pamilya. Dati, pinatay ng mga drug dealer ang buong pamilya ko. Huli na ako. Hindi ko na sila naabutan ng buhay. Ngayon, ang taong labis kong minamahal ay namatay rin sa kamay ng mga drug dealer. Sa harap ko, para protektahan ako. Pinatay siya ng mga taong iyon. Nang suriin ng doktor, sinabi niyang bali ang lahat ng buto sa katawan ni Ed King. Wasak din ang kanyang kidney. Ganito katindi ang sakit na dinanas niya. Sa huli, dahil narinig niyang sinabi kong mahal ko siya, ngumiti pa rin si Ted Key bago mamatay. Dahil dito, labis kong kinamumuhian ang aking sarili. Sa wakas, naramdaman ko rin ang sakit na nararamdaman ni Ed Key. Nang magpanggap akong patay, nagsimulang manginig ang aking katawan. Umiiyak ang aking mga mata. At naging isang mapaminsalang sigaw. Alat kay Iray. Lumuhod ako sa harap ng kanyang puntod. Dahil sa matinding sakit, naantig ang mga tao. Walang nang istorbo sa akin.
Tahimik silang umalis. Iniwan akong mag-isa na yakap-yakap ang malamig na lapida. Walang magawa kundi umiyak. Kinabukasan, nang dumating ang katiwala ng pamilya para bisitahin ang puntod. Wala nang tao roon. Ginawa ko ang lahat ng misyon isa-isa. Nagpalit ng maraming pagkakakilanlan. Nakilala rin ang maraming taong may gusto sa akin. Pero ngingitian ko lang sila. Hanggang sa isang araw, nabaril ako at malubhang nasugatan. Lahat ng tao ay nagmamadaling nagbigay ng tulong. Hindi ko pa rin kayang pigilan ang paghina ng aking katawan. Sa wakas, mamamatay na ako. Nang isipin ko ito, mas gumaan ang aking pakiramdam. Habang madilim pa at hindi ako napapansin ng mga nurse, tumakas ako sa ospital. Pumunta ako sa harap ng puntod ni Elkie. Biglang gumaan ang aking loob na matagal ko nang hindi nararamdaman. Dahan-dahan akong sumandal, gaya ng pagsandal ko sa aking mahal. Darating na ako para samahan ka, Kihe. Ngumiti ako at pumikit. Hinayaan kong matabunan ako ng malaking nyebe buong gabi. Paumanhin, mahal kita. Matagal mo na akong hinintay. Tinabunan ng walang katapusang nyebe ang langit at lupa na naging kulay puti. Kinabukasan, nang malaman ng mga nurse na nawawala ako, agad nilang ipinaalam sa pulis. Hinanap nila ang buong ospital pero hindi nila ako makita. Sa huli, sa puntod ni Elkie. Nang matagpuan nila akong nagyelo na. Pero parang masaya ako. Para lang akong natutulog ng mahimbing at nakangiti. Nang makita ang eksenang ito, nanikip ang puso ng lahat at tumahimik. Naiintindihan nilang lahat ang nangyari noong mga nakaraang taon. Ang aking ama ay isang pulis na undercover. Sa huli, pinatay ng mga drug dealer ang buong pamilya ko. Ako na lang ang natira. Noong mga panahong iyon, para makaiwas sa pagtugis ng mga drug dealer, napilitan akong umalis. Hindi ko rin kayang sabihin kay FKA ang totoo. Nang magkita ulit, pagmamahal man o galit, ang lahat ay naghalo sa puso ng dalawang tao. Paulit-ulit akong sinaktan ni FKA na iniwan ko. Umaasa na sa aking mukha. Makahanap siya ng kahit konting ebidensya na minahal ko siya. Ngunit ang hinihintay niya ay ang isa pang pag-iwan. Ay ang balitang patay na ako. Hanggang sa huli, narinig niya mula sa aking bibig ang tunay kong sagot. Nalaya rin ako sa aking kamatayan. Talaga bang sulit ang lahat ng ito? Tinitigan ang nakangiting bangkay, walang makakasagot. Dahil ang lahat simula sa umpisa pa lang ay nakatakda na. Walang kasagutan. Sana sa susunod na buhay niyo, wala kayong pasanin. Hindi niyo kailangang bitbitin ang malalim na galit. Hindi kayo kailangang lokohin ng masasakit na kasinungalingan. Hindi niyo kailangang iwanan ang pagsisisi. Hindi kayo kailangang maghiwalay sa panahong pinakamamahal niyo ang isa't isa. Iniwan nila ang pinakamagandang pagbati para sa dalawang tao. Tahimik silang umalis. Umuulan pa rin ng nyebe. Ngunit wala nang sakit sa lugar na ito.